Guys, we gotta go up. Let's go up. Let's go up.
Oh no.
Mga kabayan, breaking news, actual video ng posibleng sanhi o pinagmulan ng mapaminsalang sunog sa Los Angeles, California, inilabas sa publiko. Monster ship ng China patuloy na binabantayan ng mga barko ng Philippine Coast Guard dahil nga sa patuloy na pananatili nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Heto pa mga kabayan, may panibagong plano ang ating bansa laban sa China kung hindi nga nito aalisin ang kanilang barko sa loob ng ating mga teritoryo. Samantala, good news mga kabayan, puwersang militar ng Japan ipapadala na sa ating bansa para tumulong upang labanan ang ginagawang pang-aagaw ng China ng ating mga teritoryo. Tara, alamin natin ang mga bagong updates dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Mga kabayan, mula noong January seven, twenty twenty-five, isang malawakang wildfire ang tumupok sa Los Angeles Metropolitan Area at sa mga nakapalibot na lugar dito. As of January fifteen, limang aktibong sunog ang hindi pa rin naaapula, kabilang ang dalawa sa pinakamalaking wildfires. As of January fourteen, dalawampu't lima na nga ang naiulat na nasawi. Ayon sa AccuWeather prediction, ang naturang sunog ay talaga namang nagtala ng hindi bababa sa two hundred fifty hanggang two hundred seventy-five U S billion dollars dahil nadamay na rin sa wildfire ang Malibu at Santa Monica area kung saan nakatira ang pinakamayayamang tao sa Los Angeles. Gayunpaman, ang pinakamalaking pinsala ay naganap sa Palisades Fire sa Pacific Palisades at sa Eaton Fire sa Altadena. Ang pangyayaring ito ay tinuturing na second most destructive fire in California's history. Pero ang tanong ng napakarami, paano nga ba nagsimula ang malaimpyernong sunog na ito sa Los Angeles? Ilang mga video footage ang lumabas kamakailan lamang at pinag-aaralan nga ito ngayon ng mga lokal na otoridad kung meron ba itong koneksyon sa naganap na sunog. Sa mga video footage na ito na inilabas ng C N N kamakailan lamang ay makikita di umano ang posibleng dalawa sa pinagmulan ng mga mapaminsalang sunog o wildfire sa Los Angeles, California.
Sa unang video footage na kuha noong umaga ng January seven, nag-hiking si Kai Cranmore kasama ang kanyang mga kaibigan sa bahagi ng Temescal Canyon nang una nilang mamataan ang makapal na usok sa hindi kalayuan. Sa satellite image naman na ito na mula sa European Space Agency na may timestamp na ten thirty-seven A M local time, makikita ang mga unang senyales ng Palisades Fire na kumalat na rin sa lugar at may pagkakatugma naman ito sa video footage na ipinadala ni Cranmore. Kuha naman sa parehong araw, makikita sa C C T V footage na ito si Cheryl Koo na inaalerto ang kanyang asawa na si Jeffrey tungkol sa kumakalat na sunog hindi kalayuan sa kanilang bahay na napansin ng babae habang nagmamaneho ito pauwi mula sa kanyang trabaho. Sa cellphone video footage na ito nakuha ni Jeffrey Koo, makikita rito ang ibabang bahagi ng isang nasusunog na electrical tower sa bahagi ng Eaton Canyon. Sa isa pang video footage mula naman kay Pedro Rojas, makikita ang isa pang anggulo ng nasusunog na electrical tower na nagsimula sa ibaba ng nasabing transmission line. Nakuha na ni Rojas ang video na ito mula sa kanyang bakuran sa Pasadena, California. Ayon sa Los Angeles Times, sa ngayon ay iniimbestigahan na nga ng mga lokal na opisyales ang area na ito dahil hindi nila inaalis ang posibilidad na ang mga pangyayaring ito ang naging sanhi ng mapaminsalang sunog sa Los Angeles. Mga kabayan, panibagong update naman tayo hinggil sa West Philippine Sea. Idineploy na nga ng Pilipinas ang dalawa sa pinakamalaki nating mga barko para buntutan ang monster ship ng China na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Sa aerial inspection video na ito na isinagawa ng Philippine Coast Guard o P C G, tanaw na tanaw ang monster ship ng China Coast Guard sa loob ng ating territorial waters. Paikot-ikot lamang malapit sa Zambales at sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ang barkong ito ng C C G. Dahil dito ay dineploy na nga ng P C G ang dalawa sa pinakamalaking barko ng ating bansa para bumuntot at paalisin ang nasabing monster ship ng China. Dito nga ay sanib puwersa sa pagbabantay ang B R P Teresa Magbanua at B R P Gabriela Silang para masigurong hindi tuluyang makakalapit ang C C G vessel sa baybayin ng lalawigan ng Zambales. Sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea na hinding-hindi nila hahayaan na makapagtayo ng bagong artificial island ang China sa Scarborough Shoal. Ayon pa nga sa ahensya, nakahanda ang sandatahang lakas ng Pilipinas kung sakaling ipipilit ng China ang mga ganitong uri ng iligal na gawain.
Kasabay din ito ang panawagan ng National Security Council sa Beijing na alisin na nga nito ang dambuhalang barko sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kung ipagpapatuloy daw ng China ang mga agresibong aksyon na katulad nito sa West Philippine Sea, may posibilidad na humingi na ng tulong ang Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa, kagaya ng Amerika na mayroon tayong Mutual Defense Treaty at sa Japan kung saan mayroon tayong Reciprocal Access Agreement na nabuo bunsod pa rin ng tensyon na dulot ng China sa Indo-Pacific region. Samantala, sa report naman ng WION mga kabayan, sa kauna-unahang beses mula noong World War Two, muling magpapadala ng military forces ang Japan sa Pilipinas para bumuo ng isang matibay na depensang pangmilitar sa kasagsagan ng tumataas na tensyon sa pagitan ng China at ng ating bansa. Sa nakalipas na mga araw ay dumating sa Pilipinas ang Japanese Foreign Minister na si Takeshi Iwaya para i-finalize ang mga detalye ng Mutual Defense Agreement ng ating mga bansa. Ang pagbisitang ito ng kinatawan ng Tokyo sa ating bansa ay para pagtibayin ang commitment ng Japan sa mas matibay na strategic partnership ng ating mga bansa. Dito nga ay tatalakay nila ang mga political, defense security, economic and development growth, cooperation at iba pang mga mutual concerns. Ayon sa report, ang meeting na ito ay nakasentro sa Reciprocal Access Agreement na pinirmahan ng ating mga bansa noong nakaraang taon. Sa kasunduang ito nga ay pinapayagan ang mga kasundaluhan ng parehong bansa na mag-operate sa teritoryo ng Japan at Pilipinas para sa mga joint military exercises sa hinaharap. Ayon sa mga analyst, timing na timing ang kooperasyon na ito ng Pilipinas at Japan at naka-align pa nga ito sa estratehiya ng Tokyo at Washington para mapigilan ang ginagawang pagpapalawak ng China ng kanilang impluwensya sa Indo-Pacific region. Matatandaan na makailang beses nang nagpadala ng mga advanced radar system at mga Coast Guard vessels ang Japan sa ating bansa upang ipakita ang kahandaan nito na sumuporta sa Pilipinas para labanan ang mga panganib na idinudulot ng China. Bukod dito, nagkaroon din ng trilateral meeting ang leader ng United States, Japan at Pilipinas kung saan mas pinapalakas nga nito ang alyansa ng tatlong mga bansa. Dito ay napagkasunduan rin na mas palawakin pa ang mga cooperation on economic, maritime and technological sectors ng bawat bansa. Para sa Tokyo, sobrang importante ang alyansa na ito dahil katulad ng Pilipinas, mayroon din itong security concerns at ito nga ay dahil din sa kasuwapangan ng China. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-five, nagsagawa agad ng naval exercises ang China malapit sa Okinawa na nagbibigay ng panganib sa Japan.
Bukod sa Pilipinas, nakipag-ugnayan na rin ang Tokyo sa mga bansang Indonesia at Taiwan upang palakasin ang kanilang strategic ability para mai-counter ang ambisyon ng China. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating channel.